For today's video nga pala, electric fan naman ang aking ipapayo sa aking mister. Bumigay na yan dahil sa sobrang init. Naghapon ba namang nakabukas? Ewan ko lang. Sa panahon kasi ngayon, sobrang init, electricfan is life talaga. Hindi naman talaga kasi pwede nang walang electricfan. Ay naku, napakainit talaga sobra. Kaya yung isa, bumigay na. Kaysa naman ipagawa ko sa iba yan, di gagawin na lang niya. Marunong naman niyang gumawa. Ipagsaswap lang naman namin yung dalawang yan. Yung isa, ah, sira na kasi ang pinakamotor niya. Bale itong blue na to, okay pa ang motor niyan. Sayang lang kasi yung stand. Mas maganda kasi tingnan kung may stand siya. Medyo natagalan pa nga siya sa pagbaklas dyan. Pinagawa ko na rin kasi dati yan. Kaya lang, hindi na rin talaga nagtagal. Talagang nasira na. Kala ko nga hindi niya yan maayos kasi nga napakatagal niyang magbaklas. Nagmamadali pa yan siya niyang ayusin kasi nga may pasok pa yan sa trabaho niya. Pero sabi ko, ayusin muna niya bago siya pumasok. Naumpisahan niya na, kailangan niya yan tapusin. At wala kang gagamitin na electricfan pag yan ibinaklas niya tapos hindi niya tinapos, diba? Yan, ang mga panahon na yan, medyo hirap pa siyang baklasin yan. Ang higpit kasi ng tornilyo. Anyway guys, ipapass forward ko na lang yan. Medyo ano, wala na. Ayan, nasa labas yan. Tinesting na namin yan kung umikot siya. Umikot naman siya. Kaya lang, nagkamali yan siya ng wiring dyan. Dahil yung ikot, minsan, bumabalik nagka-counterclockwise. Siguro mali yung wiring niya dyan. Pero naikabit din naman namin yan, naiayos din naman yan. Ayan, tinetesting niya sa ano, bawat ano. Ayan na, okay na siya. Naayos na rin. Diba, ang ganda ng tingnan pag may stand siya. Mukha na siyang mamahalin na electricfan. Diba? Kailangan lang nating maging ano dyan, para maayos. Ayan na siya. Malakas na yung hangin niyan. Thanks for watching.